Ang InternationalCriminalCourt ay gumawa ng isang matinding hakbang upang mapabilis ang pag-usad ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Isang malawak at detalyadong procedural order ang inilabas kamakailan ng I C C. Ilan dito ay ang paglilimita sa saklaw ng ebidensya, paghihigpit sa mga deadline, at tiniyak na ang daan patungo sa paglilitis ay mananatiling maayos at malinis. Sa isang apatnapu't pitong pahinang desisyon na inilabas noong Abril labing pito, binigyang diin ng Pre-Trial Chamber ng InternationalCriminalCourt ang layunin nitong gawing mabilis, maayos at patas ang pag-usad ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa korte, kailangang iwasan ang tinatawag na mini-trial sa pre-trial stage upang manatiling malinaw at nakatutok ang mga proseso. Bahagi ng hakbang na ito ang mahigpit na regulasyon sa pagsusumite ng ebidensya. Inatasan ng prosecution na magsumite lamang ng mga material na may tuwirang kaugnayan sa mga paratang. Walang labis, walang kulang. Ito lamang ang mga kategoryang tatanggaping ebidensya ng hukuman. Una, ang mga ebidensyang nagsasangkot kay Duterte. Pangalawa, ang mga ebidensyang maaaring magpatunay ng kanyang kawalang sala. At pangatlo, ang mga dokumentong mahalaga para sa kanyang depensa. Higit sa lahat, bawat piraso ng ebidensya ay kailangang samahan ng malinaw na paliwanag kung bakit ito mahalaga sa kaso. Sa hakbang na ito, pinapakita ng I C C na hindi lamang nila isinusulong ang hustisya, kundi ginagawa nila ito sa paraang organisado, makatarungan at may respeto sa karapatan ng bawat panig. May mahigpit na timeline ang I C C para sa magkabilang panig. Hulyo uno, deadline ng prosecution para maghain ng mga ebidensya. Hulyo apat, kailangan isumite ng prosecution ang tatlumpung pahinang dokumento ng mga paratang kasama ng isang siyam na pung pahinang pre-confirmation brief. Hulyo labing-anim, deadline ng depensa para ihain ang kanilang mga sagot o hamon. May pagkakataon pa ang prosecution na baguhin o dagdagan ang kanilang kaso hanggang Agosto twenty. Setyembre singko, kailangang maihain na ng depensa ang sarili nilang mga ebidensya. Parehong panig ay inaatasang magpasa ng kanilang nakasulat na argumento sampung araw bago ang Setyembre twenty-three, isang mahalagang pagdinig na magpapasya kung tuluyang usad sa full trial ang kaso laban kay Pangulong Duterte. Mahigpit din ang kontrol ng I C C pagdating sa live na testimonya. Dalawang testigo lamang ang maaaring ipatawag ng prosecution at kailangan pa itong aprubahan ng hukuman.
Para makatipid sa oras, hinihikayat ang magkabilang panig na magkasundo na sa mga ebidensyang parehong tinatanggap at inaaprubahan ng magkabilang panig bago sumapit ang Setyembre uno. Pinapayagan ding makilahok ang mga biktima sa proseso pero ito ay isasagawa sa maayos na paraan. Ang mga application ng mga biktima ay pagsasama-samahin at ipoproseso ng I C C Registry na may takdang deadline sa Agosto twenty at Agosto twenty-seven. Bago italaga ang isang common legal representative sa lahat ng biktima, sila ay pansamantalang i-represent ng Office of Public Counsel for Victims. Patuloy na binabalanse ng hukuman ang transparency at seguridad. Sa kaso ni dating Pangulong Duterte, hinihiling ng prosecution ang karagdagang panahon para sa redaction ng mga ebidensyang may kinalaman sa mga protected witnesses. Ibig sabihin, ang ibang dokumento ay daraan sa redaction, alinsunod sa Article sixty-eight point one ng Rome Statute. Tinatawag na redaction ang proseso ng pag-edit o pagtatakip ng sensitibong bahagi ng mga dokumento bago ito ibahagi sa publiko o sa kabilang panig ng kaso. Kadalasan, tinatakpan o inaalis ang mga pangalan, lokasyon o detalye na maaaring makapahamak sa mga testigo o biktima. Ang mga hindi sensitibong ebidensya ay agad namang ibabahagi sa publiko. Hindi biro ang lawak ng kasong ito. Mahigit isang daan pitumpu't pitong libo piraso ng ebidensya na ang nakolekta, kabilang ang isang daan dalawamput siyam na libong digitized na larawan, mga dokumentong may kaugnayan sa pulisiya at labinlimang oras ng video call na umano'y nagpapakita ng isang kampanyang marahas na pinamunuan ng Duterte administration. Kumpirmado na ring Ingles ang opisyal na wika ng paglilitis upang mas maprotektahan ang sensitibong impormasyon at mas mahusay na maiproseso ang digital na ebidensya. Isinusulong ng prosecution ang formal na pagpapatupad ng Redaction Protocol at E-Code Protocol sa buong proseso. Kamakailan, ibinasura ng hukuman ang isang maagang kahilingan para sa third-party input dahil itinuturing itong hindi pa napapanahon sa yugto ng proseso. Samantala, sa panig ng mga biktima, muling sinusuri ng I C C ang mga I D at affidavit ng paisa-isa matapos kwestiyonin ng legal team ang ilang dokumentong una nang tinanggap. Sa pangunguna ni Presiding Judge Lula, malinaw ang paninindigan ng tatlong hukom ng I C C, tuloy ang kaso, dire-diretso at may malinaw na direksyon. At ngayon, lahat ng mata ay nakatutok sa Setyembre twenty-three, isang mahalagang araw kung kailan malalaman ng buong mundo kung tuluyang uusad sa buong paglilitis ang mga mabibigat na paratang laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.